Hi guys, Doctor J sa YouTube at TikTok sa TikTok. Topic natin, paano ba maging healthy kahit senior ka na o kahit fifty years old and up. Yan. Kasi kadalasan, pagka ganitong edad, eh, nagkakasakit na. So, nandiyan ang high blood, diabetes. Siyempre, may mga sakit na hindi maiwasan kasi nasa lahi, no? Nasa family history. So, paano ba maging healthy? Ma-regulate natin ang ating blood pressure, ma-regulate ang blood sugar, at marami pang iba. So, sabi nila, walking. So, dapat daw maglakad ng ten thousand steps. Pero, sino ba sa inyo ang naka ten thousand steps sa isang araw? Hindi. <laughs> So, yan ang challenge. No? Hindi natin kaya ang ten thousand steps daily unless ikakarir mo yan. So, merong bago. Yes, tama yun. May bagong way para ma-meet natin yung gusto nating blood pressure, ang gusto nating blood sugar, at marami pang iba. Hindi na ten thousand. Ang tawag dito, I W T, Intermittent Walking Training. So, I W T, Intermittent Walking Training. So, paano ba yan? Dok, paano ba ang I W T? Actually, nag-start yan sa Japan. Maraming pag-aaral, taon yan. And then, na-discover nila, lumabas sa mga studies nila na effective pala ang I W T. So, paano natin malalaman? Paano ang gagawin ng I W T? Simple lang po. Maglalakad lang kayo ng thirty minutes per day, four to five times a week. So, apat hanggang limang beses sa isang linggo, ipe-perform ninyo ng thirty minutes ang I W T. Paano ginagawa ang I W T? Simple rin. Pwede siyang three times three. Ibig sabihin, three minutes na slow walking and then three minutes na fast walking. So, madali lang tandaan. three times three. So, and then, tag five sets yan. So, equals thirty minutes. So, yung una, yung three minutes na slow walk, paano ba yon? Lakad po ito ng mas mabilis na ng konti doon sa lakad nyo pag kayo nasa S M, nasa malls. So, yung lakad nyo sa mall, medyo bibilisan lang ninyo siya. Dapat umabot yung heart rate ninyo ng mga around ninety per minute para sabihin natin medyo yung walking na yan effective. And then, after nyan, three minutes na medyo mabilis pa. Yung mabilis na yan, dapat umabot ang heartbeat ninyo mga one twenty hanggang one thirty. So, yung lakad na yan, kasama yun yung swinging ng arms. So, ganyan dapat. Mabilis na lakad. three minutes. And then, after three minutes, mabagal naman.
And then after three minutes, mabilis naman. So, gagawin ninyo ito for thirty minutes. So, limang beses na slow, limang beses na fast walking. So, yan ang I W T. So, ano ang effect niyan, Doc? Base sa studies, malaki ang effect niya. Bababa ang B P ninyo by ten millimeters mercury. Malaki na yon. Kung one thirty yan o one forty, magiging one twenty to one thirty na lang yung blood pressure nyo, di ba? Malaking impact yan sa health ninyo. And bababa din ang blood sugar by ten percent. So, kung ang sugar mo ay hindi talaga controlled o very variable, taas baba, mas mag-i-improve yung variability niya, magiging mas diretso ng ten percent. But wait, there's more. Mag-i-improve din ang sleep ninyo by twelve percent. Imagine, naka-walking ka na, bumaba ng blood sugar mo, bumaba ng B P mo, nag-improve pa ang sleep mo by twelve percent. And hindi lang yon, yung muscle strength mo, especially yung legs, mag-i-improve din by twelve percent. So, babalik ka ng ten years old. Paatras yung lakas ng muscles mo. Diba? And at the same time, mag-i-improve yung memory at focus. Kasi magkakaroon siya ng impact dun sa brain. So, gawin ninyo ito araw-araw, I W T, and for sure, mas magiging healthy kayo. So, I hope everything is clear, malinaw lahat. At kung may tanong medical, ang tanong ng bayan, what to do, Doctor J?